Magandang umaga po. Ito po ang inyong lingkod, Ka Johnny ng Jhonny THOR TV, at ito ang Johnny Depp, usapang utang, usapang ola. So, sa mga newbies po, please subscribe po. At sa mga legit at loyal subscribers ko po, maraming maraming pong salamat sa patuloy na suporta at pagtangkilik sa aking channel. Naway makatulong sa inyo ang mga videos na ginagawa ko upang magkaroon kayo ng ideya sa mga usaping online lending apps. At paki-hit na po yung thumbs up sign, paki-share na po yung videos natin at paki-hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito. At makasubaybay kayo ng patuloy. So yun mga ka-Johnny, maigsi lang ito. Maigsi lang ba? Pero kasi tayong pag-uusapan, no? Yung mga legit na lending companies na ginagamit ng mga scammer. Kasi ito, may meron kasi ako nakita sa isang group, no? Ginamit yung pangalan ng isang kilalang lending company na which is naging customer na rin ako nila. Wala naman ako naging problema sa kanila. <laughs> Yun nga lang, pag di ka talaga nakabayad, pupuntahan ka sa bahay talaga niyan. <laughs> Yun lang. Yun lang naman po. Tayo magkakaroon na talaga sila ng home visitation. Ito po yung Aeon Services o Aeon Credit Services. Ingat kayo sa mga Facebook page ng ano ha, ng mga peke, lalo na yung mga maliliit yung followers or yung mga tawag doon, yung mga subscribers nila. Kasi madaling mahalata naman yan kung mga fake yung mga yan. Tulad nito, pakita ko sa inyo. Yan, Aeon Services Credit Philippine Incorporation. Tapos ang followers niya is 300 plus lang. Malinaw po yan na peke po yan. Kasi unang-una ang Aeon Credit Services Philippines at hindi Aeon Service Credit. Hindi po ganun. Aeon Credit Services po sila. Kasi nakapunta na po ako sa opisina niya dyan sa may Ortigas. May likod ng SM doon, banda yan. Medyo malayo-layo pag nilakad. Likod ng SM. Yon. Kaya alam ko legit yan dahil nung experience ko dyan is pagpunta ko ron, meron kaming written agreement. Kahit doon po sa mga gadgets nila o sa mga items nila na huhulog-hulugan natin, na uutangin natin, eh may mga pirmahan po talaga yan. Sa cash loan po, ewan ko kung saan nailagay yung cash loan ko kasi parang gadget, ano, appliance yata yung utang ko na dyan sa papel ko. Tignan ko na lang ulit kung mahanap ko. Kasi para patunay na may written agreement po talaga itong lending company na ito. At hindi basta-basta lang nagpapautang ng kung ano. Pero nagkaroon siya ng problem last December. Nag-email pa po kasi sila sa akin na pinag-iingat nga po ako dahil parang nagkaroon yata ng hacking sa kanilang sistema, ng kanilang computer system generated, na kung saan eh nagkaroon yata ng breach. Noong December 27, nag-email sila. Na-save ko ba? Parang na-save ko naman yata. Pakita ko na lang siguro sa inyo ito. Wait lang po. Okay. Parang na-save ko yata. Nasaan ka na? Layo naman.
Wow, ayun nga, meron. Pakita ko sa iyo, ano. Ayan. Mandatory Personal Data Breach Notification Data System. Ayan, nasa hack po sila. Ayan po. Noong December 25 po sila na-hack. Kaya pero nag ano nagtaka ko, kala ko dinelete na nila yung account ko sa aeon. Kasi nung nakapagbayad nga ako nung last 2022, kala ko i-delete na nila yung aking tawag doon, aking data, yung aking information sa kanila. <laughs> Hindi pala. Andiyan nakasave pa pala. Pero okay na rin yun. Pero hindi na kumutang dyan kasi ayoko na mangutang <laughs> masyado. Pero okay yan. Legit yan. Maganda ang ano niyan, ang sistema. Then, pakita ko sa inyo, ano, mga kajani, yung may nagtanong kasi sa comment section niya ng page na yan, na kung legit ba yan. Ayan. So, ayan, ito po. Yung nasa comment section na hinihingan muna daw ng deposito bago makakuha ng OTP. Pag nag-deposit ka, may OTP ka. Pero pag nag-withdraw ka na, mamaliin nila yung details mo sa account nila, hindi mawi-withdraw yung pera. Tapos sasabihin, nakalock account mo. Hihingian ka ng pera ulit para ma-unlock yung account mo. At makuha mo daw yung pera ng buo kasama na yon na i-deposit. Same situation doon sa mga ibang lending companies, di po ba? Kaya nga po, ingat po kayo sa mga legit na lending companies dahil kinokopya o ginagaya ng mga fake FB pages na kung saan yun nga, eh, baka malinlang kayo. Mas okay na po siguro makipag-contact kayo mismo sa aeon Credit Services. Aeon, tama. Aeon Credit Services. Yeah. Kasi ang mahirap dyan, eh, hindi nyo alam kung ano yung legit sa hindi. And then, eto ba, medyo may problema lang din ako dito kay aeon. Baka nga na sobrang dami na nakuhang info nung hacker is merong ano yung sa asawa ko, may dumating na kung ano man yun na message dun sa kanya, which is naniningil sila. Parang di ko sure kung third party collector yon o ano. Kasi wala siyang ano eh. Wala siyang tawag yun, wala siyang reference number na kung saan kami magbabayad at wala siyang exact amount dahil yung loan na nakuha ng asawa ko doon sa washing machine is dumating yung pandemic, no? Yun nga yung pandemic, yung time na yun, is last hulog niya isa na lang talaga. Kasi sa pagkakaintindi ko, yung sinabi doon sa kanya noon na may promo, kapag last month na ng hulog mo is magiging libre na po yung parang promo nila. And then dumating nga yun na may pagka ano namin ng apps nung aeon, pagbukas namin is clear. Wala kaming utang talaga doon na naiwan. Kaya nagtaka kami bakit ngayon may mga email na dumating. Baka nga po dahil sa nahack yung system ng aeon. Eh, mag-ingat-ingat po kayo. Nag-abiso naman po sila yung aeon na huwag basta-basta maniniwala doon sa mga matatanggap na text, emails o kahit ano na naniningil ng walang tamang Tawag doon, tamang mga impormasyon na katulad ng reference number kasi may kailangan yan bago sila maningil. Sasabihin na ito, parang sa akin yung may nag-email, ay nakalagay doon yung reference number ko, kung magkano yung outstanding balance ko, at kung paano magbabayad sa kanila. Ganun po. Yung dumating po kasi sa asawa ko is walang ganun. Nakalagay lang, overdue payment. Tapos ibang company na naniningil na kumbaga parang ibinenta ng Aeon, sabi nila doon sa third party collection na yon. Pero nagtaka ako kasi nga wala nga reference number. Doon pa lang lagi niyong isipin, no? Pag may mga ganyan text sa inyo ng mga legit na mga lending companies, lagi ang magbibigay ng reference number ninyo, outstanding balance ninyo, at kung saan kayo magbabayad at kung saan lang sila accommodating, kung saan lang sila yung merong talagang karapatan na pwede nilang ibigay na mga tamang payment like sa bank, 7-Eleven, di po ba? Pwede naman GCash, basta legit yung mga reference number na ibinibigay nila sa inyo. Ganun po yun. Ngayon, kung kayo eh papasok sa mga peking FB page, tingnan nyo muna maigi kasi yung real FB page po nila ay may mataas na followers. Mga nasa 100,000 plus po yata yung followers ng Aeon. Kaya mag-ingat-ingat po kayo at kung hihingan kayo ng deposito, wag na po kayong maniniwala. Kasi scam na po yan. Unang-una, hindi nagpapautang ang Aeon na kukuha ng deposito. Nangungutang nga po tayo eh. Naintindihan niyo po ba? Huwag kayong basta-basta papayag na magbigay ng 5,000, 9,000. Parang kailan lang meron ginawa News 5 ng loan scam budol alert. Yun nga po yung pinapaingat yung mga tao, yung publiko sa mga ganyang klase ng modus na mangungutang ka pero ikaw pa yung hihingian. Walang ganun na lending companies na legit. Never nila gagawin. Kung meron mang processing fee, yung nangyari nung kumuha rin ako, meron naman talaga silang processing fee, pero hindi malaking halaga. Pero ano lang po yun, parang mga siguro mga 50 pesos lang yata yung gano'n something para doon sa mga papel nila. Ganun lang, 50 pesos ba, 100, nandiyan nakalimutan ko na. Basta pag pumunta kayo rin, may written agreement, papaliwanag sa inyo kung magkano yung huhulugan nyo monthly, kung magkano ba yung magiging penalties ninyo, yung overcharge ninyo, ipapaliwanag naman po yan mismo sa office nila. Doon kayo pupunta. Pag nagkaroon na po kayo ng agreement, eh, check po yung binibigay nila. Ewan ko lang po ngayon kung sa apps nila kasi nagkaroon yata ng problema dahil nga sa ganyang klase ng mga systems nila na nahack sila. Kaya medyo nagsara yata yung temporary shutdown yata sila nung April 12. Ewan ko lang ngayon kung nag-ooperate na po yung Aeon. I'm not sure po. Hindi pa po nakikita yung kanilang services. Pero ingat-ingat po kayo ha, kasi nag-post naman po si Aeon ng mga problema na sakasakaling nangyayari sa kanila para makaiwas po kayo sa scam. So yun po mga kajani, ito po ang inyong lingkod Ka Johnny ng Jhonny THOR TV at ito ang Johnny Tip, usapang utang, usapang ola.